Brothers and sisters, the Holy Gospel of our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning mga kapatid. At uh, panalangin ng kaayusan, okay, panalangin ng kagalingan sa lahat ng mga may pinagdaanan ngayon. At uh, swak na swak itong gospel na ito. Uh, paano pinagaling ni Jesus ang mga uh, lumalapit sa Kanya. Now, mapalad yung mga taong uh, pinakitaan ng kapangyarihan ng Diyos. Okay, sa gospel natin, uh, napakatindi yung mga pangyayari na kung saan, uh, imagine twelve years itong dinudugo itong babae na naubos ng kanyang kayamanan sa uh, paglapit sa mga manggagamot o physician. And then ito namang rulers of the synagogue, ang kanyang in- anak na twelve years old din ay naghihingalo. Okay? So wala silang option kundi lumapit kay Kristo. Kasi alam nila na sikat na si Jesus sa mga himala na ginagawa. So, yan, tingnan natin yan para sa mga eksperyensya natin sa buhay, yung mga may matinding pinagdaanan, uh, sabi natin mga survivors, uh, makita natin kung paano sila pinagaling ng Panginoon. So maganda ito na sa totoong pamumuhay ay naramdaman natin yung uh, kapangyarihan ng Diyos. Okay? Kumbaga, bumaba yung uh, kapangyarihan ng Diyos upang pagalingin tayo or tulungan tayo. Sa mga survivors, okay, sa mga may matinding pinagdaanan at uh, nalampasan nila ang sitwasyon, alam kong naramdaman nila ang kapangyarihan ng Diyos. Kumbaga, talagang sinakluluhan sila ng Panginoon. So, alam nating mangyayari ito sa atin. At isa lang ang pwede nating basihan itong pananalig. Okay? Uh, sa babae, binanggit ni Kristo na, anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. And then ito namang si Jairo, uh, sinabihan siya ni Kristo na huwag kang matakot. Kasi sabi ng mga alagad ng, ni Jairo na wala, wag, wag mo nang abalahin pa si Jesus kasi patay ng iyong anak. Pero ang sagot ni Kristo, dahil nagmakaawa ito eh. Uh, imagine, lumuhod, nagmakaawa kay Kristo. Then sabi ni Jesus, uh, huwag kang matakot, uh, manalig ka lang. So ito yung dapat nating buukin kung kayo ay may matinding pinagdaanan, huwag matakot. Kasi yung takot talaga ang nagpapabagsak, yung mga pag-alala natin, yung sakit na naramdaman natin, yun ang magpapahina sa ating pananampalataya. So sa gospel, mga kapatid, yung twelve years na dinudugo, okay, ang kanyang Ang kanyang uh, pananampalataya o paniniwala, mahipo ko lang yung damit ni Kristo, gagaling na ako. Ay di gumaling. And then ito namang si Jairo, uh, lumapit siya kay Kristo, nagmamakaawa. At uh, alam niyang si Jesus na lang kanyang pag-asa. At yun, nakita ni Jesus yun, yung, yung ganong pananampalataya, na sa Diyos na lang ang... <laughs> Di ba kung, kung, kung talagang ganon ang paniniwala natin, sa Diyos tayo gagaling, at nakita ng Diyos yung purity of heart, yung paniniwala, walang kahirap-hirap, uh, talagang ay pagkaloob yan ng Panginoon sa tao yung kagalingan. So yan ang magandang tingnan natin. Walang kahirap-hirap kung sa Diyos tayo lumapit at hindi nag-alinlangan. So magandang ano yan, recommendation. Uh, sa mga may pinagdaanan, uh, talagang pilitin ninyong huwag mag-alala. Lumaban. Yun ang magandang option. Kasi alam ko na kapag nangyari na sa atin yung matinding pinagdaanan, parang ang daming iniisip natin. Parang sinasabi natin, hindi ba ako mahal ng Panginoon? Di ba si Job parang ganun eh. Mabuti naman ako Panginoon eh. Bakit uh, nangyari ito sa akin? So, gaya kay Job, hindi siya, ang naging positibo ang kanyang pananaw. Tinitingnan niya kung saan siya nagkamali. Maganda din yan. Na sa panahon na may pinagdaanan tayo ngayon, alamin niyo kung saan kayo nagkamali. At yun ang ayusin ninyo. Kasi yun ang proseso ng healing. Uh, yun ang proseso ng uh, katotohanan na makamit mo ang ninanais mo dahil na-trace up mo kung saan ka nagkamali. At kung naayos mo na yan, yun na yun. Mangyayari, mangyayari na yung kagalingan. So, huwag natin kalimutan na mas makapangyarihan ang Diyos at mabisa ang pamamaraan ng Panginoon. May time na hindi, hindi nangyari sa medisina yung kagalingan. So alamin natin, baka may pagkakamali tayo sa buhay, sa pamumuhay, sa pamamaraan natin, kung paano tayo namuhay. Yun, kung matrace up mo yan, at nakita mo ang kung sa, paano ka gagaling, mas madali sa atin ang kagalingan. Kasi meron tayong tatlong nagpapahina talaga sa katawan natin. Emotional, emotional sickness, spiritual, at saka yung physical. O, sa panahon na matrace up mo yung tatlong yan, madali lang yung kagalingan natin. Okay? So, dapat mataas yung pag-asa natin na gagaling tayo. So, isa pa yan. So, dapat, uh, di ba, sabi naman ni, ni Yahweh, meron ba akong hindi kayang gawin sa daigdig na ito? Di ba? Kung mataas ang ating pag-asa sa Diyos na gagaling, ay talagang gagaling ka. So, yan ang magandang motivation. Dahil mas mataas ang bisa ng pananampalataya. O, sa lahat ng uh, sa lahat ng bagay o pamamaraan, mas mabisa ang pananampalataya at pananalig. Kasi sa pananalig ay nagkaroon ka ng positibong pananaw eh. Uh, kapag pananamp- usaping pananampalataya, naramdaman mo ang sakit, ang hirap, pero hindi masyadong kum-, hindi masyado kumpara sa iba na walang pananampalataya. Na, na minsan sabi na, wag mo na akong pahirapan, Lord, kunin mo na lang ako, <laughs> walang ganun. Uh, yun yung mga naramdaman, pagkakaiba. Marami sa mga survivors na nagpatunay na mas mabisa ang pananampalataya. Okay? At sino mang survivor sa mundong ito, although may medisina, kabahagi ang medisina, pero naning-, nangingibabaw pa rin ang pananampalataya. So yan, uh, nangibabaw pa rin kung paano sila tinulungan ng Diyos, kung paano sila gumaling. Okay? So mga kapatid, isa sa mga dapat nating tingnan sa buhay upang madaling gumaling ay itong katotohanan. Uh, kung takasan mo ang katotohanan, talagang susundan ka o guguluhin ka ng maraming uh, consequences uh, sa pagsunod sa maling kaugalian. Uh, marami kasi sa atin na namuhay na sa pananaw natin, kung anong atin, nakalimutan natin na meron palang purpose ang Diyos sa tao. Uh, merong utos ang Diyos na dapat sundin ng tao at hindi maaring takasan ito. Uh, kasi meron tayong, uh, kumbaga, meron tayong kanya-kanyang purpose at yun dapat ang gawin ng tao. Uh, gaya kay Jonas, uh, inutusan siya ng Diyos na puntahan ang Nineveh. Pero anong ginawa ni Jonas? Uh, tumaliwas siya ng destination. Instead sa Nineveh, ay sa ibang destination siya. So anong ginawa ng Diyos? Nagpadala siya ng napakalakas na bagyo. Okay? So na-realize naman ni Jonas na siya ang dahilan kung bakit muntik nang ma- malunod yung barko na yon. Kaya itinapon siya sa dagat, nilamon siya ng malaking isda within three days. And then maganda itong realization ni Jonas. Uh, sabi ni Jonas, uh, dahil naramdaman niyang uh, malalagot ng kanyang hininga. So simple lang, uh, dahil sa pagtakas niya sa utos ng Diyos papuntang Nineveh, so siya'y dumadalangin. So maganda po yon na, na i-acknowledge natin yung ating mga pagkakamali, yung mga pagkukulang, yung mga pagsuway natin sa Diyos. So simple lang ang binanggit ni Jonas, uh, naalala ko kayo, Yahweh. Yun ang kanyang panalangin eh. Uh, malapit na siyang malagutan ng hininga. Sabi niya, naalala ko kayo, Yahweh, at mula sa banal ninyong templo, ako'y inyong narinig. Aawit ako ng pasasalamat at sa inyong uh, at sa inyo'y maghahandog. Then binanggit niya, tutuparin ko ang aking mga pangako, O Yahweh, na aking tagapagligtas. So dahil doon, pagkatapos doon, ay inutusan ni Yahweh ang isda na iluwa si Jonas sa dalampasigan. Maganda pa yan.
Maririnig ng Diyos ang totoong pagsisisi. Yan. Sa mga may matinding pinagdaanan, uh, naririnig ng Diyos ang tunay na pagsisisi. Sa panahon na binang, nabanggit mo na ito, na totoong nagsisisi ka sa Diyos, yan, uh, automatic, talagang naririnig ng Diyos ang tunay na sigaw ng puso. Yun yun. Uh, napakatinding ano yan, uh, napakatinding sign na talagang uh, papakinggan ka ng Panginoon. So all in all, kung bakit uh, nakakaranas tayo ng matinding pinagdaanan, dahil hindi tayo sumunod sa kalooban ng Diyos. Yan. Tinakasan natin ang obligasyon kung ano ang inuutos ng Diyos sa tao. So, isa yan sa mga uh, dapat nating tingnan. Uh, sa pansariling kapakanan o sa pansariling pakana natin, tayo'y pababagsakin. Yan. Isa pa yan sa mga dapat nating observe, uh, obserbahan sa buhay. Sa pansariling pakana, uh, talagang pababagsakin tayo. Uh, hindi man, kasi ano to eh, yung good karma, ayun sa Hinduism, meron silang uh, ganong pananaw, good karma and bad karma. Pag sinasabing good karma, ibinabalik sa iyo ang mga mabuti dahil mabuti ang iyong ginagawa. Okay? Pag sinasabing bad karma, ibinabalik din sa iyo ang mga ginagawa mo. Okay? So, yan. Sa pansariling pakana, talagang ibinabalik sa atin, pinapamukha sa atin kung ano ang ginagawa natin, pinapakita natin sa kapwa. Ngunit, ito yung maganda, ngunit ang humihingi ng tulong sa Diyos ay masisiyahan at lagi silang aawit na may kagalakan. Maganda ito sa mga mananampalataya kasi na ano nila eh, ma-recognize nila agad. So, yung pagkakamali. Yun, yun, yun yung advantage sa mga kumikilala sa Diyos na gaya kay Jonas, na although tumaliwas siya sa utos ng Diyos, pero naramdaman niya kung bakit nakakaranas siya ng ganun dahil sa hindi pagsunod. So, nagsisi siya at pinakinggan naman ng Panginoon. So, ang Diyos ay laging nakikinig sa mga tunay uh, na nagsisisi. Okay? Kung baga, kung talagang nagnanais tayo ng kagalingan, uh, maging maayos yan, uh, maging maayos lahat ng ito uh, sa panahon na tayo'y tumawag sa Diyos, nagpakatotoo, uh, tunay na nagsisisi sa harap ng Diyos, at tutuparin ng buong puso yung kalooban ng Diyos. At siyempre, uh, palakasin natin yung pananalig at pagsamba sa Panginoon. So yung pagsunod natin sa makatwirang pamumuhay ay isang paraan para mabilis yung kagalingan natin. Dahil ganyan ang proseso ng kagalingan, ang pagsasaayos. Okay? Kung bakit nakakaranas tayo ng hindi maganda, kasi meron tayong mga nagawang hindi maganda. So ayusin yan upang tayo pakinggan ng Panginoon dahil aalisin ng Diyos ang bigat nating mga pasanin at siyempre, Ang Diyos naman ay maawain at iparealize ng Diyos sa tao kung ano yung mga ginagawa natin sa mundong ito. So, yan mga kapatid, huwag natin kalimutan na kagagawa natin kung ano man ang pinagdaanan. Consequences ang tawag dyan. So, kung ano mang, gaya ng sakit. Uh, sa sakit kasi marami ng factor kung bakit nagkasakit ang tao. Uh, at tinitingnan dito sa mga kinakain natin, mga iniinom. Uh, pangalawa, yung lifestyle natin. So, yung the way tayo mag-isip sa mundong ito, kung paano natin tinitingnan yung mga sitwasyon, so nakadepende yon sa pag-unawa mo. So, kung mahina ang iyong pag-unawa sa mga problem-solving situation, ay talagang magkakasakit tayo. Okay? Kasi yung stress, depression ay napakataas din yung uh, chance. Uh, guguluhin niya ang ating pag-iisip, maging pamumuhay. So, binigyan naman tayo ng kapamaraanan. Uh, sa Diyos, ang Diyos ay nagbigay sa atin ng isa pang kapangyarihan, ang banal na Espiritu upang tayo bigyan ng kaalaman, pag-unawa, karunungan. Mahalaga yan na kung na-acknowledge natin lagi ang banal na Espiritu, maiintindihan natin ang mga nangyayari at mga pangyayari. Okay, good luck. Naway malampasan natin ang mga kanya-kanya nating mga pinagdaanan sa daigdig na ito. Sa ngalan ng Panginoon. Okay, in the name of the Father,